Hey guys, ArkiCraftMC here. So today tayo sa ibang server. Kung napapansin niyo sa likod ko, nasa ano tayo, MCC Island. At nakapaglaro na tayo dito, nakapaggala-gala na rin. Chinek natin to. Bale, ang pinili natin ang faction dito. Kasi pag-join mo, dito ka mag-spawn at papiliin ka para makatawid ka, papiliin ka ng factions. So, ang pinili natin is Blue Bats. Ayan, nakita nyo yung sa aking tab na Blue Bats na yung ating factions. Tapos, ang gagawin natin ngayon is mag-try tayo ng games sa MCC Island. Ito, nahirapan ako dito sa parkour eh. Sobrang ganda rin ng spawn nila. Bale, kuha muna tayo ng ating, saan yun? Ito. Daily. Bale sa paglaro natin, meron na tayo nakuha ang mga items. Tulad nito, na-unlock natin, summer token. Ito nakuha to dahil dito sa, sa daily login. Pero may nakuha na rin tayong cosmetics. Ito, itong basic hair. Tapos, sa accessories, itong foam finger. So, try natin ano ang magandang laruin natin muna. Saan yun? Ay, itong hole in the wall. So, ito, pipin natin dito. Bali, para mag-join dito lang, click mo lang to. Yan, mag-queue na siya. Waitings. Ay, nakakita nyo sa taas ng ating screen banda. Akala nyo konti, pero marami yan. Hindi lang niload ng server. Parang naka-separate lahat ng mga players din. Punta tayo, apat na lang, mag-start na. Ganda nga ng mga nito models nila. <laughs> Stig eh. Ganda. Mga players. Oh, ito leaderboard. Sinong top? Oo, malakas naman nila. Sino to? Mga players tayo maglaro.
Waitings na, malapit na. Ayan na, mag-start na tayo. Champion to. Ito na. Bali, ang mechanics na to, iiwasan mo lang yung mga ano, yung mga blocks na papunta sa'yo. Tapos may mga parang, ano tawag doon, yung mga skills na makukuha ka. Nangyari, ang tagal ah. Ay, ito na. Ano nangyari doon? Nag-bug? Nangyari sa akin? Wait lang. Leave kit tayo. Tapos, feel ko kailangan mag-rejoin tayo. Magre-rejoin tayo. So, we're back. Ito nga, nakahanap tayo ulit ng match. Sana hindi na ma-DC or mag-roll back. Ewan ko ba't di tayo maka-join sa game. Ito na nga. Nasa loob na tayo ng match ng arena. Balik natin itong mga area na to. Iiwasan mo lang yung mga nag-spawn. Saan yun? Ito. Yun, ganun. Muntik na tayo dun. <laughs> Kala ko nag-bug. Tuloy-tuloy ito. Iwasan na natin to. Muntik na ako dun. <laughs> Hala, GG. <laughs> Awit. Awit yun. Grabe. Naglalag ba ako? Ewan ko, naglalag ako. Pero nakatalon ako dun eh. Ayun na nga. So, find tayo ng next match. Yan, mag-queue na tayo. Buti match found agad. First game natin, talo agad ah. Ito na. Ito na ang next natin. Ito na ito, underwater.
Sa gitna tayo para medyo safe. Ata. Ito. Sir. <laughs> Iwasan mo lang. C. Iwasan na natin to. Asan yung next? Ah, dito. Villager. Iwasan lang natin to. Nice. Ayan, tama tong pwesto natin. Asan yung next? Dito. Buti tayo gagalaw. Ang daming villager. Bumibilis na. Uy. Muntik na tayo. <laughs> Play safe tayo, play safe. Asan yung next? Ang bilis naman. Alam, may mga fireball na. Ito na next. Kailangan natin tumalon dito. Muntik na. Yung chicken tornado. SOS na. Ang bilis ng bilis. Yun, eh, nakuha tayong achievement. Wala, paano to? Muntik na tayo dun. Wala, ang dami ng mobs. Muntik na tayo, muntik na, muntik na. Ala, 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 naglalag ako. Ala na, GG na. Uy, buti nakataas tayo dun. Wala na, GG. Well played. 7th place. <laughs> So, try naman natin guys ibang laro. So guys, try naman natin tong ano, itong TGT TOS. Maganda to, na-try ko na, testing ko na to. Parang ano, paunahan lang makapag tap ng chicken. Pero may mga parang obstacle course siya. And join na tayo para makapag-queue na. May nakuha na akong badge eh. Pwede, paano ba yung badges? Ito, bullet time. Ay! Click to display. Ay! Nasa profile na nga ata. Ano makita yung profile?
Badge. Ano yung badge? Ah, bado na sa area na yun. Ayun na. Nakapag ano na tayo. Match found na. Yan na. Yan na. Let's go. So, by the way, may mga ano tayo. Building blocks pang takbo dun. Kailangan mauna tayo sa pagtap ng manok. Bale, makapag-jump tayo dun. Pwede dun. Yan na, malapit na guys. Gawin natin, ano natin, gamitin natin yung blocks ng ano. Malapit na tayo guys. Ay, nalaglag pa ako. Wala, dami na una. Uy, naglag ako. Ito na, malapit na tayo guys. Nice, third place tayo. GG. So, ganun lang siya. Ganun lang yung mechanics ng laro na to. So, may 3 rounds siya. Round 1 pa lang yun. Ng round 2. Hindi ko pa alam yung mapa na to ah. Ano to? Tatalon? Oh, wait, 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 wait. Ano yun? Mali, mali, mali. So, baling gagawin natin is ito. Ay, sumobra ako. Malapit na, that was close. Eh, yun na. Buti.
Nice. Ito, may isa pa pala. What the... Muntik na ako dun. Ang bibilis ng iba. Yun. 12 place ulit. I mean, maintain natin yung place. Ayun na, round 3 na. Ah, baka natapman niya siguro yun. Modify or crumbling blocks. So, blue? Ano to? Paano to? Ah, paparkour ko lang. Bibilis nila. Uy, nalaglag ako dun. Ba't di ako makapag-place? Uy. Kala mo ah. Takbo, wala na. Last tuloy tayo. Grabe naman yun. Ang mga nauna na guys. Ang bilis nila. Yung chicken. 15th place tuloy tayo. Pero GG. GG. Pang 13th pala tayo. Eh. Sayang. Pero well played. So, yun muna guys ang ating video for today. Sana magustuhan nyo to. Don't forget to like at stay tuned sa ating next video. Bye guys!